So ito yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Yan, uh, makikita nyo nandun sa gilid oh. May mga itlog na. So this time mga ka-farmers ay pwede na tayong maglagay ng uh, pugaran para mapag-itlogan nila. So yan, maaring may fertile yung mga itlog na yan, pero hindi muna natin yan ibebenta. So i-make sure muna natin na uh, magiging fertile na yung mga itlog. So ito ay siguro mga one week mahigit na itong nakasalang sila. So ito yung pinapakain lang natin sa kanila, layer crumble, purely na uh, pampaitlog ng mga manok. So umiitlog sila nung mga nakarang araw, wala silang mga itlog dahil palaging umuulan dito. Mapapansin nyo, mabasa pa nga yung gilid, yung pal uh, paligid, dahil uh, palaging umuulan dito. So dito sa gitna hindi masyadong nababasa dahil may bubong. So yung sa gilid, yung tawag is yung salibo o yung mga pisik-pisik na ulan papasok dyan. Pero okay lang dahil uh, dyan lang naman sa gilid, hindi naman makakapasok dito sa gitna. So makikita nyo, napapanatiling dry yung sahig. So yung mga itlog na yon, kukunin natin yan. Itatry natin yung i-incubate. Uh, siguro mga <clears throat> ten days. Pag nakita natin meron ng mga similya yan, yung mga iniitlog nito, pwede na nating i-release. Alright. So ito, kunin muna natin. Ito yung sa kabila ko mga manok, mga dumalaga o mga pulet. So inuumpisahan ko na rin silang pakainin ito. Layer crumble, ito na yung binibigay ko. So galing sila ng Abyss twenty na feeds, tapos direkta dito sa layer. So yan oh, maganda na yung kanilang kutis. O, mamaya bibigyan natin yan. So mapapansin nyo, dito natin ipinapakain muna dahil hindi pa ako nakagawa dito ng pakainan. Sobrang busy. So meron tayong extra na kawayan. Yan yung inilagay natin dito. At papasok lang tayo at magpapakain. Pero hopefully ngayong araw na ito, makagawa ako ng pakainan para hindi na ako papasok. At saka yung tubig nila, nakasabit na dyan. Goods na yan. Alright, so kukunin natin yung mga itlog. At mamarkingan natin na fertile. Parang mabasa nga itong isa. Okay. So ang hirap mga ka-farmers dahil nandito tayo, yuyuko tayo. Basa itong dalawa. <clears throat> Pero pupunasan natin yan. Ito, kakaitlog lang.
Yan o. So meron tayong lima, siguro dalawang araw na koleksyon, aabot tayo ng fifteen eggs, pwede na. So ayan mga ka-farmers, <laughs> ang hirap itong design na nagawa ko. Kasi yun na nga, madalian. So ayos lang din. At least naka-exercise tayo. Itong lima, ilalagay natin sa incubator. Ito yung mga manok. Alright. So mamaya, itong rooster pala, namamalo kapag pumapasok ako dito. Medyo matapang yung rooster. Pinapalo ako pero okay lang naman dahil hindi naman masyadong masakit. Dahil uh, pinutulan ko naman siya ng tahid. So minsan masakit din. So ayan, mamaya baka maka oras ako, lalagyan ko na ito ng patukaan. So hopefully malagyan na natin pati dyan sa kabila. At mamaya rin ilalagay ko dun sa kabila dahil bakante ito. Yan, bakante pa yan. Ilalagay ko dyan yung mga heritage na mga pulet din, mga babae. So dito maghahambak uh, din ako ng mga lupa para hindi papasukin ng tubig dyan sa loob. Alright. So nung una mga ka-farmers, ito uh, sobrang ilap nila, palagi lang lang dun sa gilid. Pero ngayon uh, hindi na sila mailap. So meron pang pa pailan-ilan pero mostly sa kanila hindi na sila talaga lumalayo kapag nagbibigay tayo ng pagkain. So nung una medyo mailap dahil uh, bago pa lang sila nakalagay dito sa area na to. Kaya normal lang talaga na maiilap sila. So ito ang pagpapakain, isa ding bagay kung bakit inilagay ko dito sa loob ay para rin uh, hindi sila maiilap na. At saka kapag nasanay na sila dyan, unti-unti na naman natin sasanayin dyan sa labas. So merong iba na natuto na na lumabas yung kanilang ulo dito. So good sign yun na marunong nga sila. Ang gaganda ng katawan nito mga ka-farmers. So lahat ito babae, eleven heads. So pagparisa natin ito ng isang lalaki hopefully soon para makapag-breed na tayo. Alright. So replacement breeders natin ito mga ka-farmers.
So ito na mga ka-farmers, uh, ngayong araw na ito magagawan talaga natin ng pakainan yung mga manok natin. So ito na ang nagawa natin na kawayan. So yung isa mahaba dahil dyan natin ilalagay at yung isa namang maiksi dito naman. Alright, so yan oh. Kawayan lang ito mga ka-farmers na hindi hinati mga ka-farmers. Siguro three fourth nito ay nakuha natin. So kung ha <clears throat> kung hahatiin kasi natin ito mga ka-farmers, medyo mababaw na yung uh, pakainan natin, at saka kung maglalagay tayo ng patuka, kung hahatiin natin ito ng dalawa, tatalsik yung mga pagkain. So sa ganitong pamamaraan, so ganyan, hindi tatalsik dahil may uh, curve dito. Naka-curve siya dito at saka dito. So yung pagkain safe na hindi mahuhulog. Kumpara kung hahatiin natin ito dito, wala nang curve, kaya kung kakain yung mga manok dito, tatalsik yung iba. Alright, so yan yung design natin. Alright, ikakabit na natin ito. Ito meron akong lubid. Itatali natin dyan sa gilid at isasabit natin doon. Alright. So ito na mga ka-farmers, nalagay na natin yung patukaan nila. Ito binutasan lang natin. Tapos pinasok itong lubid at tinali dyan. So ito, uh, kapag malakas yung ulan dahil natatamaan ito ng tubig. So kapag may laman ito, madali itong linisin dahil ipiplip lang natin ito, ganyan oh. Oh. Ganyan, hawakan mo lang dito, babaliktad. So yan, mabilis talagang linisin yan mga ka-farmers. At saka isang naisip ko kapag uh, yung kasing ibang pakainan ko, kapag nalalagyan ng tubig, yun ang ginagawa ko. At isang naisip ko para hindi ma-stuck yung tubig dito, ay bubutasan ko ito.
So kahit dalawa or tatlong butas lang para lalabas yung tubig dito sa ilalim. Pero mamaya na yan. At least ito, tapos na, nalagay na natin. Ito yung patukaan ng mga leghorns. So sasampulan natin yan mamaya. <laughs> So matibay yan mga ka-farmers. So ito rin, isa ring bagay kung bakit hindi ko ito nilinisan ng maayos. Ito. Ito, ito lang gilid yung tinanggal ko. Kaya nito. Para mas matibay yung kawayan natin. So mas matibay, matagal masira, matagal nating magagamit. Alright. So ngayon mga ka-farmers, tapos na nating malagyan yung patukaan nila. So isasample natin kung kakain ba sila dito sa labas o ilalabas ba nila yung mga ulo nila. So yung isang kulungan, lalagyan din natin yan mamaya ng laman. Alright, so isasample muna natin ang pagpapakain sa kanila bago natin i-transfer yung ibang mga manok dito. Alright, samahan nyo ko at let's go. So ito mga ka-farmers, kumuha tayo ng konting patuka at isasample lang natin kung gagana ba yung ginawa natin. Alright, so ito, titingnan natin ngayon yung resulta. So ayan mga ka-farmers, ayos yung nagawa natin. Yan no, successful dahil uh, marunong na sila. Nasa labas na yung kanilang mga ulo. So yung rooster, alam na rin niya. Pero pinauna lang yung mga babae. Yan no. So dito naman tayo sa kabila, iti-testing natin dahil medyo mailap to. So dito lang tayo sa malayo para siguradong makikita natin kumakain sila. So yung dito, yan kumakain na sila. Ito kasi busog na yan, pati ito. Pero para lang makita natin na gumana yung ginawa natin, nilagyan lang natin para sa ating uh, purpose na makitang lumabas yung kanilang mga ulo. So yan no, hindi pa talaga. Pero once na merong isa dyan na marunong ng kumain or tumuka sa labas, Yung iba, susunod na rin yan. So ayan mga ka-farmers, meron ng isang kumain at saka yan oh, sumunod na yung iba. So yan, sumunod na yung iba dahil uh, yung isa nakatry na, tapos yung isang manok nakakita ay sinubukan na rin niya. So yan oh, nag-aagawan na sila. So yun mga ka-farmers, dahil napatunayan na natin na lumabas talaga yung kanilang ulo at kumain doon sa labas at nalagyan na rin natin ng pakainan. So magiging successful na itong ginawa natin sa ngayon. Alright, so yun lang dito mga ka-farmers. Mamaya ilalagay ko yung uh, mga manok dyan na iba. Tapos sa susunod na video ko na ipapakita yung mailalagay dyan. Alright, hanggang dito na lang mga ka-farmers. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong mga katanungan, comments, or suggestion, comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. Maraming salamat mga ka-farmers at see you in my next vlog. Happy farming! Woo!